Magandang araw po muli at gabi saan man po panig ng mundo. Kumusta po kayo? Ang akin pong tatalakayin itong 50 ore. Ore ba ang basa nito? <laughs> 50 ore, basta 50. Anon. Ito po ay pera ng Denmark, 1991. <clears throat> 1991. Ito po ay 97% bronze at 2.5% copper at 5% zinc. Ito po sa Denmark. 50 ore. Ang value po nito sa ngayon talagang 50-50 din ay uncirculated po ay 25 pesos. Hinati din talaga yung 50. <laughs> Hinati. Baka 20, 25 pesos po ang uncirculated nito. Baka po mayroon kayo. Bibilhin ko po kung mayroon kayo. Kailangan ko po ng isa nito para matawag po na 50-50. Bilhin ko po ng 500, isa lang po ang kailangan ko para may kapartner po itong aking 50 ore. Dahil nagagandahan po ako dito. 25 pesos po ang uncirculated. Pag mayroon kayo, bibilihin ko po ng 500 isa para samahan itong 50 ore para matawag ko po siyang 50-50. Kasi maganda po siya eh. Nagagandahan po ako sa kanya kasi ito lang po yung pera na may puso. Matatawag na 50-50. Ito po oh, nakakatakot nga rin po eh kasi <laughs> 50-50 yung tawagin. Ayan oh. Oh, di ba? May puso siya. Kaya kailangan ko po ng isa nito para matawag ko siyang 50-50. Dahil po sa may puso siya. <laughs> Partneran ko po itong aking 50 sinta, itong 50 ore. Para madoble siya, matawag na 50-50. <laughs> Baka po mayroon kayo, legit po, bibilhin ko po ng 500. Isa lang po ang kailangan ko para may kasama itong aking 50. <laughs> Para maging 50-50 siya kasi may puso nga po siya. <laughs> Wala. Gusto ko lang po. Type ko lang. Kasi maganda siya eh. Ito, 1991. Kahit ano pong 19, basta ganito, 50 din na may puso. Bibilhin ko po ng 500 para matawag ko siyang 50-50. <laughs> Maganda po siya talaga eh. Ayan oh. May puso talaga. Mahirap nito kapag ma-heart attack. At tapos <laughs> matawag kang 50-50. <laughs> Ayan oh. <laughs> Pera na to, maganda. Maganda talaga. Basta type ko pa siya. Type ko po siya. <laughs> Itong pera na to. Ayan, no. 50 ore. Oh, natutuwa lang po ako kasi may puso siya eh. Ayan. Ngayon kapag isa pa nitong 50, matatawag na 50-50. <laughs> Muli, pag mayroon kayo, bibilhin ko po ng 500 isa. Isa lang po ang kailangan ko. Muli, marami pong salamat. Pagpalain po tayo ng ating Poong Maykapal.